Yo, what up? Good day na this is, this is Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. For today's vlog, tutulungan ko kayo kung paano magkaroon ng motor in the cheapest way possible. Sa pinakamurang paraan na posible. Without further ado, let's get right to it. Nowadays talaga na hindi mo na masasabi ang panahon. Ngayon, M E C Q na naman sa amin, pero nung nakaraan E C Q, akala natin hindi na naman magkakaroon ng lockdown, tapos nagkaroon na naman. Napakahirap talaga ng transportation, napakahirap mag-commute. Kaya bakit mo dapat i-consider to? Since ang topic natin ngayon is the cheapest way possible or pinakamurang paraan para magkaroon ng motorsiklo, syempre, ang ating first option is to buy a second-hand motorcycle, segunda mano na motor. Bakit mo muna kailangan i-consider ang mga bagay na to? So nagsulat ako ng ilan sa mga checklist ko at ilan sa mga dapat tandaan bilang guide sa mga wala talaga idea sa pagbili ng motor, lalong-lalo na segunda mano. Yung iba talaga nagdududa dito, pero bibigyan ko kayo ng guide para kahit papano gumaan ang loob ninyo at mapag-isipan ninyo kung okay ba tong option na to. Bakit mo kailangan i-consider ito? Unang-una sa lahat, napakamahal ng mag-commute ngayon. Nowadays, halos dumodoble na yung pamasahe, lalo na kapag ka nag-announce ng lockdown, M E C Q or E C Q, tataas agad ng limang piso. Dati, halos fifteen pesos lang yung tricycle papunta dito sa amin. Ngayon, halos umaabot na ng forty pesos. And alam ko sa ibang lugar, mas mahal pa. Ultimo sa jeep na mas malayo ang binabiyahe, ang laki na rin ang tinaas sa pamasahe. At the same time, hindi rin safe sa health ang pagko-commute dahil nga alam naman natin, pandemic period ngayon, meron ka pa rin mga nakakasabay sa jeep na ibang mga tao na hindi mo alam kung meron na ba nararamdaman o may sintomas na ba netong sakit na nilalabanan natin ngayon. So hindi na siya ganun ka-safe. Napamahal ka na, pwede ka pang mas mapamahal pa dahil sa pwede magkasakit ka. Pangalawa, investment ito to start having a possession that could really help you out. Kung hindi ka pa nagkakaroon ng motor o miski ng bike o kahit may bike ka ngayon, hindi ka pa nagkakaroon ng kahit anong form ng transportation na kinakailangan ng lisensya, maganda na maumpisan mo na ngayon para matuto ka na or mag-upgrade ka na kahit papano ng lifestyle, and it could help you out. Paano? Halimbawa, ginabi ka sa trabaho o kaya may kinailangan kang puntahan, hindi ka na mangangamba na baka wala ka na masakyan pa uwi. At the same time, kung may kailangan ka ihatid, maihahatid mo pa. Next point is iba pa rin pag meron kang sariling sasakyan. Just in case of emergency, meron kang peace of mind na makakapunta ka. Kung halimbawa sa hospital, kailangan, kailangan mo pumunta o may ihahatid ka o mayroon ka dapat puntahan ng urgent, pinatawag ka sa trabaho, all that stuff na emergency or urgent cases, meron at meron kang masasakyan agad-agad. Hindi mo na kailangan mangamba na wala kang masasakyan o magkano yung ibabayad mo dito sa special na tricycle o jeep na arkilahin mo kapag may kinailangan kang puntahan. And take note, it's also a milestone to own something na useful. Next thing to consider, it could be an investment. Hindi mo alam na itong motorsiklo na ito could make you more money. Paano? Pwede mo siyang i-apply sa iba't ibang delivery company, kagaya ng GrabFood, Foodpanda, Lalamove, et cetera. Pwede mo siyang pagkakitaan in the long run. Just in case hindi kayo pinapapasok ngayon, pwede kang magka-extra-extra, pasabay, yung mga ganon. Pwede mo siyang pagkakitaan. Number one transportation na yan ngayon. Lalo na yung mga delivery rider natin. So, salute sa kanila. Napakalaki na nakita ngayon sa delivery riding, kaya pwede mo rin itong pasukin. Next point is hawak mo yung oras mo. Kung nagmamadali ka na sa trabaho, pwede kang dumiskarte ng pagsingit sa traffic. Kung gusto mo makauwi ng maaga, ganun din. At the same time, kung naiihi ka na o kaya kailangan mo mag-C R, pwede kang huminto na hindi mo na kailangan kung nag-commute ka sa jeep, papara ka pa. Tapos, tsaka ka mag-e-excuse. Tapos, mamasahe ka ulit. Eh kung nakamotor ka, kung may mahintuan ka man na gasoline station na may C R, pwede ka na mag-C R agad-agad. And isama mo pa dyan yung mga extra-extra na gala mo kapag ka rest day mo. Kung may kailangan kang puntahan, kailangan mo puntahan yung jowa mo, yung friends mo. Hindi mo na kailangan mangamba na malayo at mahal ang pamasahe kasi may sarili ka ng motor at makakapunta ka agad-agad. So paano nga? Ito na nga yung inyong isa sa option. Kung hindi mo pa talaga afford na kumuha ng full cash payment na brand new motorcycle, you can still consider second-hand motorcycle. So tuturuan ko kayo sa ilan sa mga checklist na pwede ninyong tandaan kapag bibili kayo ng second-hand na motor. Though disclaimer lang guys, I'm not that expert in buy and sell. Hindi naman ako nagba-buy and sell. Mas expert pa rin yung mga nagba-buy and sell compared to me. But at least kung talagang no idea ka kung bibili ka ng second-hand na motor and isa siya sa option mo, matutulungan kita kahit papano. Bakit ko naisipan na i-consider yung second-hand motorcycle? It is because alam ko naman na pwede kang maging extra cautious or maging mas maingat sa pagpili ng second-hand na motor. At the same time, hindi kagaya halimbawa sa kotse or sa sasakyan na totally kapag wala kang alam at nakabili ka ng sasakyan na talagang kakarag-karag na, talagang sobrang mahal na magagastos mo. Sa motorcycle kasi, sobrang daming parts and accessories na available. Most likely, kapag ka nagkaroon ka ng isang motorsiklo na second hand at may issue, madali lang itong iresolba. So ano nga ba yung mga checklist kung bibili ka ng second hand na motor? Una mong i-check is kailangan complete yung papers. Kung hanggat maaari is up to date siya at hindi pa expired. Kung expired naman ang rehistro o pasuna, pwede mo pa rin naman itong i-register ulit. Pero i-take for consideration mo rin kung kakayanin pa. Kung halimbawa mga ten years na, parang medyo mas mahirap na yung proseso ng pagpaparenew ng registration nito. Pero kung mga one year, two years, kayang-kaya pa yan. Madali pa yung lakarin. Pangalawa mong titignan sa motor, yung mga Basics. Tingnan mo mabuti kung gumagana yung mga ilaw. Maraming mga motorsiklo na lalo-lalo na kapag luma na is hindi na gumagana yung mga lights, headlight, taillight, signal lights, o minsan yung iba wala ng kaha. So napaka-importante na meron pa ring mga ilaw kasi as a beginner, yun yung mga isang bagay na very useful at kailangan na isang sakay mo pa lang, papakinabangan mo na siya kahit gabi. Pangatlo is dapat walang major issues, lalong-lalo na sa makina. Hanggat maaari, kung bibili ka ng motor, yung mga hindi pa nabibiyak yung makina, yung mga stock pa yung makina. Kasi kadalasan yung mga medyo modified na yung makina or nabiyak na, medyo mas mahirap ng kalikutin ng isang yon. And as a beginner, maghahanap ka pa ng trusted na mekaniko o kaya naman ng isang trusted na talyer para doon ka magpagawa. Eh kung wala ka pang totally alam, mas okay na piliin mo yung stock na engine or hindi pa nabibiyak yung makina. And of course, good condition. Next thing na dapat mo tandaan is yung right price. Tignan mo muna kung sakto ba sa budget mo. Magkano na ba yung naiipon mo? Kung may naitatabi ka pa ba? And kung kaya mo pang gumastos sa ibang bagay bukod sa motor. Kasi kukuha ka pa ng lisensya, mag-i-invest ka pa sa riding gears kagaya ng helmet, jacket, gloves, et cetera. So dapat pasok sa budget mo. For example, halimbawa twenty K to thirty K yung budget mo. Tignan mo kung yung motor ba na bibilin mo is gusto mo and tama yung presyo para sa'yo. Yung sa pakiramdam mo. Kahit totally wala ka pang alam, yun muna. Tignan mo kung pasok ba sa budget mo. So, paano ka makakita ng second hand na motor? Ito yung mga actions na pwede mong gawin. Una, check a unit in the marketplace. Sa Facebook, merong marketplace. Pwede ka mag-check doon ng mga second hand motorcycle o kaya naman type mo lang motorcycle for sale. Most of the post there are second hand motorcycles. Doon mo ngayon titignan yung specifications. Doon nila nilalagay yung honest issues, doon nila nilalagay yung price, doon nila nilalagay kung complete ba yung papers, ano yung mga problema na pwede mong asahan. So, nandun lahat ng details. Kung pwede mo pantawaran, nandun lahat ng details. Yun yung first action na pwede mong gawin. Kung totally wala kang kakilala o hindi mo alam kung saan ka pahanap ng second hand na motor. Pangalawang action na dapat mong gawin, maghanap ka ng kahit sinong kakilala na kahit papano, kahit sa chat lang, magkakaroon ka ng communication, ipacheck mo yung napupusuan mong motor. For example, may nakita kang motor. Let's say, Honda Wave one two five na dating brand na, dating labas na, pero I think maaasahan pa rin dahil buong buo at konkreto na yung pangalan niya pagdating sa atin. So, kung yun bawa, yun yung nakikita mo, semi-automatic na motor, o kaya naman, let's say, Mio one o kaya Mio Sporty, yan yung kadalasan na mga motor na binebenta na second hand kasi napakadaming unit sa atin. Maghanap ka ng kakilala na pwede mo i-communicate kahit sa chat lang. Pag meron ka napusuan na motor, screenshot mo yon tapos ipasa mo sa kanya yung screenshot. Pa-check mo dun sa specs na sinulat ng seller kung okay or pasado ba siya based on the context itself. Dun pa lang muna. Base pa lang muna dun sa Facebook post niya. Third action na gagawin mo, for example, nakakita ka na ng unit at Palagay mo, malakas ang kutob mo na ito na yung gustong-gusto ko na motor, pasok siya sa budget ko, pasok yung specs base dun sa kaibigan ko or para sa akin, base sa research, pasok naman siya and maganda yung quality nitong mabibili ko. Okay na okay siya lahat. If you can bring someone with you on the time of the meet-up, mangabala ka muna ng ibang tropa, pameriendahin mo na lang o kaya bigyan mo na lang ng extra para ma-make sure mo na meron kang kasamang kahit papano may alam, kahit kapiraso, kahit above average lang yung alam niya pagdating sa motor. Basta meron kang kasama, at least ma-make sure lang niya yung mga first impression, physical check kung okay ba yung motor, yung mga ganong bagay. Meron kang peace of mind na meron kang kasama kahit papano may alam at hindi lang yung ikaw yung mismo nag-decide. Kung wala naman, pwedeng ikaw lang mismo yung mag-decide as long as ma-check mo yung mga following. Ang dapat mo i-check upon meet-up is kung kumpleto ba yung papers ng motor. Meron bang original copy ng O R C R and merong deed of sale para walang problema in the long run. Kasi kung meron ng kaso yung motor o kaya naman yung iba, Xerox lang yung binibigay, medyo nakakapagduda yon, no? So make sure merong uh, kahit papano na original papers and deed of sale para walang problema. And kagaya nga na sinabi ko, kung talagang physical lang yung kaya mong i-check, wala ka pa talaga alam sa motor, isa sa may re-recommend ko, take a selfie with the seller. Kung nabili mo na siya, ikaw lang talaga mag-isa, mag-selfie ka kasama yung seller as a proof na legit siya. For documentation lang, sabihin mo, selfie lang po tayo for documentation. Para at least alam mo na tama or kahit papano meron kang hawak na ito yung seller na pinagbilhan mo ng motor. Things to consider sa pagbili ng second hand na motor. Kung may nakikita ka medyo basag na fairings o kaya naman luma na, kailangan na ng repaint job or kupas na, okay lang yon. Basta yung mga basic parts na madaling palitan, okay lang yon. Ang mahalaga kasi talaga yung makina. So yung mga fairings, pwede ka pa makabili niyan, mapapalitan pa yan. Yung mga basic parts and accessories, pwede mo siyang i-consider and pwede siyang maging deciding factor na okay na tong motor na to. Next thing is, hanggat maaari, yung seller na bibilhan mo or pagbibilhan mo ay malapit sa'yo yung lugar. For example, taga Laguna ka. Sana taga Laguna rin yung mapagbilhan mo. Para just in case meron kang additional questions or follow-up questions na tungkol dun sa motor, meron pa rin kayong communication. Matatanong mo pa rin sa kanya kung ano yung mga problema na pwedeng i-resolve. Or better case scenario doon is mapupuntahan mo siya just in case may follow-up questions ka. O kaya naman, meron kang reklamo. O kaya naman, kailangan mo magpatulong. Pangatlo, i-make sure mo na gustong-gusto mo talaga yung unit na yon. Napag-isipan mo mabuti na ito talaga yung gusto kong motor na bilhin kahit na second hand siya. Pasok siya sa budget ko at the same time, gusto ko talaga yung motor. Hindi yung pasok to sa budget ko kaya ito na lang bibilhin ko. Make sure na kahit papano, may passion ka din doon at gusto mo rin yung motor na yon. Example, gusto mo ang semi-automatic o kaya naman automatic. For me, ang mga nagustuhan ko, Wave one two five, Mio Sporty, Mio one, and Suzuki Smash. Yun yung mga nagustuhan ko na I think meron at meron pa rin dito sa marketplace as a second-hand motorcycle. So make sure na gusto mo yung unit para meron kang kahit papanong amor doon sa mabibili mong motor.
So, dapat iset din natin yung proper expectation natin. Meron ding mga disadvantages, of course, ng pagbili ng second-hand na motorcycle. Ano-ano yon? Una, no assurance na lahat ng pinost nila doon ay honest issues. Baka meron pang mga hidden issues na hindi nila ipinost doon sa Facebook post nila as a seller. Pwedeng meron silang mga hidden issues pa na hindi sinabi or hindi binanggit. Kasi syempre, binebenta nila yon as part of marketing strategy. Gusto nila malinis or maganda yung record dun sa specs na isusulat nila para makakabenta talaga sila. So, anong solution doon? Mas okay kung kakilala mo yung seller. Kung hanggat maaari, kung meron kang kakilala na pwedeng pagbilhan, mas maganda kung kakilala mo yung seller or at least merong mutual friend. Kung possible yung mga scenario na yon, mas okay at mas merong peace of mind. Pero kung hindi, totally random person, hindi mo talaga kakilala at nangyari na marami pa ring hidden issues itong motor na to, you have to deal with it. Yun yung isa sa disadvantage. Pangalawang disadvantage, don't expect too much. Second hand na motor na yung nabili mo. Of course, nagamit na yan. Yung mileage niyan, pwede mo rin i-consider kung ilan na yung natakbo bago mo bilhin. Pero for sure, meron na siyang certain mileage o mahalayo na yung naitakbo niyan, kaya binebenta na yan. So don't expect too much. To prevent this, make sure dun pa lang sa transaction ninyo, suriin mo ng mabuti kung okay ba sa'yo at tanggap mo ba yung mga honest issues and yung mga sinabi niya, yung mga diniscuss niya. Kung medyo hindi mo feel yung motor, wag mo na lang ituloy. Pero kung feel mong good deal, tuloy mo na. And quick tip lang, kung hindi ka masyado sure sa pinasok mo, do some extra miles. Do some extra research. Mag-ask ka sa mga kaibigan mo na alam mo may alam sa pagmamotor. Kahit na hindi mo pa to gaano ka-close. Kung may kakilala ka na alam mo may alam sa motor, lakasan mo na yung loob mo, i-P M mo na, i-message mo na, magpatulong ka kahit papano. Kasi hindi mo alam. Mas mahirap yung magsisisi ka na sana pala nagtanong ako kay ganito, nagtanong ako kay ganyan. So, dapat ngayon pa lang, gawin mo na lahat ng pwede mong possible na gawin para ma-make sure mo na masulit mo yung pera na gagastusin mo. So, syempre, hindi lang naman puro disadvantages ang second-hand na motorcycle. Kung bakit ko nga ginawang topic ito for today's vlog, meron din siyang mga advantages na dapat mo talaga i-consider and mako-convince ka na dapat ka na kumuha ng motor kahit second-hand pa. Number one, mas makakamura ka sa second-hand na motor dahil halos half price na lang ang mga second-hand na motor or at least twenty percent ang binaba compared sa brand new. Ang isang unit kasi, mapamotor man yan o sasakyan, once na nilabas mo yan sa kasa, nababawasan na siya or nadi-depreciate na yung value niya ng twenty percent. So case in point, mas nakalamang ka kahit papano compared sa brand new dahil nga mas mapapamura ka, lalo na kung hindi naman ganun kalaki yung budget mo para maglabas ng investment para sa isang sariling motorsiklo. Pangalawang advantage kung bakit second hand, unlike sa installment na brand new, wala kang pangamba na kahit mawalan ka ng trabaho is mababatak sa'yo or makukuha, mababawi sa'yo yung motor. Kapag second hand na, Nabayaran mo na siya in full cash payment. So, tendency, hindi na yung mababatak sa'yo. Pwede mo na lang, imbis na ihuhulog mo sa monthly installment, pwede mong gamitin yung monthly income mo para pagandahin ang pagandahin yung motor na ito. Kasi ang motor sa tamang alaga, tumatagal pa yan. Kahit na sabihin mo matagal na nagamit. So, as long as mayroong pumapasok na income sa'yo, pwede mo i-reinvest sa motor mo. And nakakatulong yun to build relationship to your motorcycle. Mas lalo ka naging enthusiast sa pagmamotor, mas lalo ka napapamahal sa motor mo, at mas lalo mo siyang iingatan. At yun yung next advantage. You will soon develop joy by reviving this bike. Unti-unti habang napapaganda mo to, matutuwa ka. Iba yung saya, walang katumbas yung saya pag nagbi-build ka ng sarili mong bike or napapaganda mo yung isang second hand na motor. Napakasaya na isang yon. Na-experience ko na siya ng once and I'm sure mai-enjoy mo rin yung process. Next na advantage doon is matututo ka rin sa mga parts ng motor. So kahit papaano nadadagdagan yung knowledge mo sa mga parts niya kung sakaling may problema o may kailangan palitan, nagkakaroon ka ng extra knowledge, na i-educate mo yung sarili mo sa mga parts ng motor and sa mga dapat na maintenance, all that stuff na included sa pagmamotor, at least kahit papano natututo ka na. Para pag dumating yung time na mas okay na yung budget mo, mas maluwag na yung cash flow mo, mas marami ng pera pumapasok sa'yo, that's the time na pwede ka na bumili ng brand new motorcycle and mas alam mo na kung paano to alagaan, mas ma-appreciate mo yung value nito kahit papano, alam mo na kung paano yung mga basics sa pagmamotor. So quick reminder lang bago ko tapusin ang vlog na to, unahin mo muna yung lisensya bago yung motor kasi kung wala kang lisensya, hindi mo rin magagamit yung motor mo. So make sure meron kang student license. After one month, pwede mo na siyang ipa-non-pro. Of course, iba na yung proseso ngayon, but still, it will be a big help kung maasikaso mo yung lisensya mo. Kasi marami rin gamit ang lisensya. Bukod sa pagdadrive, pwede mo rin siyang gamitin as a valid I D. So marami pwedeng paggamitan ng valid I D. So asikasuhin mo na siya hanggat maaga. License muna bago motor. Pangalawa mo dapat pag-isipan kung totally zero knowledge siya at di ka pa marunong mag-drive. Pag-isipan mo kung worth it ba na bilhin mo muna yung motor bago mo pag-aralan or dapat mag-aral ka muna kung may mahihiraman ka ng motor or pwedeng magturo sa'yo, mag-aral ka muna bago mo bilhin yung motor. So, pwede ka yan. It's up to you. It's your free will kung ano yung gusto mong diskarte. Kung pwedeng bumili ka muna, dun mo pag-aralan, o kaya naman mag-aral ka muna bago mo bilhin. But if you're going to legalities ng pagkuha ng non-pro, I'm sure meron na siyang training para sa pagkuha ng motor. So matetrain ka na rin doon kung paano magmaneho ng totoong motorsiklo. Kaya sinabi ko nung umpisa na lisensya muna bago motor. Pangatlong reminder, mag-ingat sa mga bogus at mga scammer online. So syempre, suriin mo mabuti kung yung bang uh, transaction mo is legit and katiwa-tiwala, hindi yung baka mamaya eh mag-meet up kayo tapos hold upin ka lang o kaya naman May hinihingian ka kagad ng pera. So maging matalino ka sa pagpili. Maging matalino ka sa pagbibilhan mo. Pang-apat na reminder, maging matalino ka rin sa pagpili ng mismong motor. Make sure na napag-aralan mo mabuti, nakapagtanong-tanong ka, at the same time, gustong-gusto mo rin tong motor na to. And pasok sa budget mo. Number five, last but not the least tip or reminder is make sure nakasubscribe ka dito sa channel na to. Manood ka ng mga videos ko para matuto ka pa ng mga patungkol sa pagmamotor, mga basics, mga bago lumalabas sa motor, motor news, updates, et cetera. Pagda-drive, mga basics. So madami tayong pinag-uusapan sa channel na to. So make sure nakasubscribe and also hit that notification bell para matuto ka at matuto. So I think that's it for today's vlog. Sana nagustuhan mo and sana may natutunan ka. Sana i-consider mo yung second hand na motorcycle. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up. By the way, pwede ka umorder to show support. Kung may natututunan ka sa channel ko, show support by buying my merch. Ito siya, oh. Ned Adriano Vlogs. Napakaganda niyang merch na yan. Gawang para clothing. Kaya sure na sure na good yung quality, stretchable, and air-cooled. So yan, may Ned Adriano Moto Vlogs dito. Yung logo natin, logo ni Para Clothing. May sulat din yan dito. Napakaganda. Ayan, oh. Tapos sa likod, ayan, sa likod, may logo tayo. Tapos yung tagline ko, always keep it cool and ride safe always. So ayan, lalagay ko na lang din yung picture para makita ninyo. So, pwede kayo umorder niyan sa aking Facebook page, Ned Adriano Vlogs, or sa Nedi Shop. So that's it for today's vlog. Sana may natutunan kayo sa akin. See you on the next vlog, netizens. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.